Napakahalaga talaga ang mag-ipon kahit paunti-unti para kapag lumaki ang ipon ay pupwede kang magnegosyo. At ang isa pang mahalagang bagay na matututunan mo kapag nag-iipon ka ay ang disiplina sa iyong sarili na siguradong madadala mo hanggang sa ikaw ay makapagnegosyo na. Pero alam mo bang mayroong mga bagay na dapat mong iwasang gawin kapag may ipon ka na o kapag nag-iipon ka? Kaya inaanyayahan kitang tapusin mo itong video na ito dahil mahalagang alam mo ang limang bagay na ito na dapat mong iwasan at marami pa sa inyo na hindi alam yung number four. At bago tayo magpatuloy ay pakilike muna ang video na ito at ishare mo na rin sa mga kaibigan mo para naman may matutunan din sila. At ngayon, umpisahan na natin. Number one ay huwag kang magpapautang sa walang pangbayad. Unang-unang pagkakamali mo sa iyong ipon ay ang ipautang ito sa mga taong hindi marunong magbayad. Alam naman natin na marami na ang relasyon o pagkakaibigan ang nasira ng dahil sa pagpapautang at hindi pagbayad ng utang. Masarap naman talagang tumulong sa mga taong nangangailangan. Pero ang pagpapautang ng pera sa mga taong di mapagkakatiwalaan ay isang malaking pagkakamali dahil masakit sa pakiramdam kapag hindi ka nabayaran. Dahil ang perang pinautang mo ay ang perang pinaghihirapan mo. Baka ilang buwan mo pang inipon ang perang pinautang mo tapos hindi lang pala babayaran. At minsan kapag maniningil ka na eh sila pa ang galit. Kaya ang pinakamagandang gawin kung alam mong di makakabayad ang umuutang sa'yo ay huwag mo na lang pautangin. Huwag mo gagamitin ang emosyon mo na naawa ka. Madami kasing ginagamit na lang ang magpaawa para makaloko. Gamitin mo ang utak mo kasi kapag ikaw ay hindi nabayaran, malaking stress yan sa'yo at makakaapekto yan sa mga ginagawa mo. Maaapektuhan pa niyan ang peace of mind mo. Ang advice ko naman kapag ikaw ay nagpautang at hindi nabayaran ay mag-move on na kaagad at huwag nang magpaka-stress dyan. Mag-focus ka na lang sa mga bagong opportunity o sa mga bagay na makakapagpaunlad sa'yo. Isipin mo na lang na tulong mo na lang ang perang pinautang mo kaysa masayang pa ang oras mo. At least may natutunan ka na huwag magpautang sa walang pambayad. Number two, iwasan na wala kang goal o purpose sa ipon mo. Kung wala kang malinaw na purpose sa ipon mo ay yan ang isa pang pagkakamali mo. Hindi mo alam kung para saan ka nag-iipon. Kumbaga parang nag-iipon ka lang kasi narinig mo na yung kaibigan mo ay nag-iipon din. Malaki ang tsansa na mawawala o magagastos mo lang din ang ipon mo kapag wala kang purpose para dito. Dapat talaga alam mo kung para saan ka nag-iipon. Kaya kung ikaw ay nag-iipon at hindi mo pa alam kung para saan ito, mahalagang tanungin mo ang sarili mo kung para saan nga ba yan. Ang kagandahan pa dito ay mai-inspire ka pang mag-ipon kapag mayroon kang goal. Number three, iwasan mong ubusin ang ipon mo sa gastos. Ito ang madalas na nangyayari sa mga nag-iipon. Ang inuubos ang ipon nila sa gastos kasi hindi nila alam ang number two, ang purpose ng pag-iipon nila.
Nag-iipon lamang sila para mayroong pambili ng gadget, cellphone o mga magagandang damit na sobrang mamahalin. Wala namang masama kung bumili ka ng mga bagay na yon paminsan-minsan, pero huwag mo naman sanang ubusin ang ipon mo para lang doon. Dapat talagang ang purpose mo sa ipon mo is para makapagnegosyo ka, para mapagulong mo pa ang pera mo. Number four, iwasan ang hindi pag-i-invest ng iyong ipon. Kung malaki-laki na ang pera na naipon mo ay huwag mong hahayaang manatili lang ito sa bangko o manatiling papel lang ang pera mo. Alam mo bang bumababa ang halaga ng pera taon-taon? Dati ang isang libo mo ay napakadami ng mabibili kapag namamalengke ka, pero ngayon halos tatlong kilong baboy na lang ang halaga kasi ang pinakakalaban ng ating pera ay ang inflation. At kung hindi mo alam kung ano ang inflation, ito ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagbaba ng halaga ng ating pera. Kaya kung ikaw ay may ipon na medyo malaki-laki na, dapat ito ay ginagamit mo para makapag-generate ng income. Make your money multiply sa pamamagitan ng pag-i-invest o pagtatayo ng negosyo. Halimbawa, kung ikaw ay mayroong isang daang libo at hinayaan mo lang ito sa bangko, makalipas ang isang taon ay bumaba na ng ilang percent ang halaga ng isang daang libo mo nang dahil sa inflation. Pero kung ito'y ginamit mo sa negosyo, siguradong malalabanan mo ang inflation at mas dadami pa ang pera mo. Tandaan mo palagi na ang ipon ay para makapag-invest o makapagnegosyo. Pero kung ang ipon mo pa lang ngayon ay medyo maliit pa lang, pwedeng ipagpatuloy mo lang muna ang pag-iipon at mag-set ka na lang ng goal o halaga kung magkano ang gusto mong ipon para makapagnegosyo ka. Hindi mo kailangang magmadali. At bago ang number five ay i-comment mo muna sa baba kung para saan mo gagamitin ang ipon mo. At i-comment mo na din kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan nakaabot ang videong ito. At ang number five ay iwasan ang mag-invest sa hindi mo napag-aralan. Ang sabi ko sa number four ay iwasan na hindi gamitin pang-invest ang ipon mo, pero marapat lamang din na iwasan mo ang mag-invest kung hindi mo ito napag-aralan. Kasi hindi po lahat ng investment ay siguradong kikita ka. Alam nyo naman na ang lahat ay pwedeng malugi, kaya kailangan mo talagang pag-aralan ang papasukin mong investment. Mag-survey at mag-research ka about dito dahil ang perang gagamitin mong pang-invest ay ang ipon mo na pinaghirapan mo. Tandaan mo na marami ang nagkakapera sa investment at madami din ang nawawalan ng pera. At ang pinakamasakit kapag hindi mo napag-aralan ay pwede kang ma-scam. Lalo na sa panahon ngayon, napakadami pong investment scam na nagkalat sa online. Isa sa pinaka-epektibong palatandaan na scam yan ay kapag nag-aalok sila sa'yo ng investment na kikita ka daw kaagad. Tandaan mo palagi na wala pong investment na kikita ka kaagad ng mabilisan. Kaya para maiwasan ang pagkalugi o ma-scam ay siguraduhin mong pag-aralan mo ng mabuti ang investment na papasukin mo. And invest only as what you can afford to lose. Huwag mo ibuhos lahat. I-invest mo lang ang halaga na kaya mong i-let go.
At yan ang limang bagay na dapat mong iwasan kapag may ipon ka o nag-iipon ka. Pero kaya narito ka sa video na ito dahil ikaw ngayon ay may ipon na. Pwes congrats sa'yo dahil napakagandang disiplina ang makukuha natin sa pag-iipon. At para siguradong hindi mo makalimutan ang limang bagay na dapat mong iwasan ay mag-recap tayo. Number one, huwag kang magpapautang sa walang pambayad. Kapag pinautang mo ang ipon mo sa walang kakayahang magbayad o walang pambayad ay parang ibinigay mo na lang ang pera mo sa kanya. Number two, iwasan na wala kang goal o purpose sa ipon mo. Dapat talaga ang goal mo sa ipon mo is para makapagnegosyo o para makapag-invest sa magandang investment. Kasi kung wala kang goal, mauubos lang din sa'yo ang ipon mo. Number three, iwasan mong ubusin ang ipon mo sa gastos. Huwag mo uubusin ang ipon mo sa mga bagay na hindi kailangan. Kasi kung inuubos mo lang ang ipon mo dito, eh parang hindi ka lang din nag-iipon. Number four, iwasan ang hindi pag-invest ng iyong ipon. Bumababa ang halaga ng pera taon-taon kaya kung puro ka lang ipon at kahit malaki na ang ipon mo ay hindi mo naman ito ginagamit sa negosyo o sa investment, eh mananatiling papel ang pera mo at bababa lang ang halaga nito dahil sa inflation. Dapat talagang i-invest mo ito sa negosyo o sa magandang investment. Number five, iwasan ang pag-invest sa hindi mo napag-aralan. Dapat naman talagang i-invest mo ang ipon mo para lumaki pa ito pero iwasan mo ang mag-invest kapag hindi mo ito napag-aralan. Dapat mag-research ka muna. Gawin mo ang lahat para masigurado ang investment na papasukin mo dahil pinaghirapan mo yung perang gagamitin mo dyan. At invest only as what you can afford to lose. Yan ang limang bagay na dapat mong iwasan kapag nag-ipon ka at sana ay lagi mo itong maiwasan lalo pat kaliwat kanan ang tukso dito sa mundo. Sana ay manatili ang disiplina mo at huwag kang basta-basta magpapadala sa tukso. At kung umabot ka hanggang dito ay siguradong madami kang nakuhang aral. Ang channel na ito ay para sa mga katulad mong willing matuto at pinapalawak ang kaalaman. At hanggang sa muli, naway nasa mabuti kayong kalagayan at laging tatandaan, ang utak nyo mismo, ang susi sa pagyaman. Goodbye!